Hi guys! Tara samahan niyo akong itry itong pinakamura na atang pagkain na nakita ko na para sa fifteen pesos lang meron ka ng palabok, puto. Grabe diba? Sobrang laking tulong nito lalo na sa mga nagtitipid at walang panggastos pero gustong mabusog. Ito ang Milky's Kushe or Kusina ni Milky, nakatabi lang ng Super eight Commonwealth at C M I Building. Sa gitna makikita niyo itong may pababa. Pasok lang kayo dito tapos sa may right side makikita mo na yung pwesto niya. Everyday daw siyang open from six A M at hanggang maubos na yung mga paninda niya. Nagulat nga ako nung sabihin niya na twenty years na daw pala niyang ginagawa to. Meaning, twenty years na rin siya nakakatulong sa mga taong nagtitipid pero gustong mabusog. Sa panahon din kasi talaga ngayon, mahal na talaga yung mga bilihin. Kaya sobrang iilan na lang talaga yung makikita mo nagtitinda ng ganito kamura. Kaya saludo ako sa kanya dahil bukod sa nagsusumikap siya para mabuhay niya lang ang sarili niya, eh nakakatulong pa siya sa iba. Vanilla extract?
Mm.
Sarap niya na.
Oo. Hindi.
Saka ang bango niya eh. Dahil doon sa vanilla po, no?
Oo.
Anong taon po kayo nagsimula dito?
Hindi ko lang alam yung eksaktong taon pero mga more than twenty years na ako.
Pero paano po kayo nag-come up sa ganitong palabok at bihon tapos napakamurang presyo, ten pesos lang?
Oo, kasi may mga estudyante akong nakita. Ngayon, para mabilis ang business, ten pesos lang presyo ko.
Tsaka may lasa po, di ba?
May lasa.
Ano naman po naitulong sa inyo nitong pagtitinda niyo ng palabok at bihon?
Ah, malaki. Lahat ng mga gastusin ko, bahay, food, lahat. Dito ko lang kinuha. Nag-iisa lang kasi ako sa buhay, kaya nagpupursige akong magtinda para hindi ako umasa sa iba.
Ano naman po mensahe niyo sa mga gusto magsimula ng business?
Kailangan determinado ka mag-business. Hindi kailangan ng malaking capital. Maliit. Pero pag gusto mo, lalaki yan.
Tama po, may paraan eh, no? Basta sipagan lang.
Oo, maraming paraan. Sipagan lang.
Simula ka po sa puhunan mo, magkano lang po?
Baba lang kasi ang binili ko lang nung gas, kawali, sandok, yan, tsaka yung bihon, ganyan. Padalawa-dalawa nga lang ako nun eh. Hanggang sa naging dalawang sako,
Ah, wow!
Wow!
tatlong oras.
Sold out po agad.
Oo, sold out.
So, tama.
Dami, pila. Dalawang pila yun eh.
Bago mag-pandemic po to.
Hindi, matagal pa yun eh.
Pauso yung vlog-vlog, pinipilahan ka na.
Ah, hindi pa uso yung, oo, hindi pa in yan.
Oo.
Eh, sayang lang napaalis po kayo dun sa pwesto, no?
Oo, kasi yung nabili na yung properties at nagtayo sila ng Chowking.
So, hindi po kayo mahanap ng ibang suki nyo.
Yung gana, hindi na.
Ah, kaya ito po, na-vlog po kayo ngayon, mahahanap na po kayo ng iba.
Oo. Naku, salamat naman.
Kasi po, dati po, sabi nyo, kwento nyo po sa amin na almost seven hundred to eight hundred styro.
Oo.
Sa isang araw, in three hours nga lang po.
In three hours lang.
Ang galing. Sana po maibalik po natin ulit, ano?
Oo nga eh.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin! Guys, grabe itong titikman natin today. Imagine niyo, itong palabok nila, sampung piso lang. Ito namang puto nila, limang piso lang. Grabe, para sa fifteen pesos mo, ito na yung makakain mo. May palabok ka na, may puto ka pa. Mm. Ang lasa niya. Ang lasa niya, ah. Malaking bagay na ang dami niyang nilalagay na kropek. Kasi dun pa lang, ang lasa-lasa na ng palabok. Nandito yung alat. Panalo to para sa sampung piso, ha. Kaya ang daming bumibili sa kanya. Yeah. Yung nilalagay niyang toppings dito, kropek lang. Wala nang iba. Pero for me, yung lasa niya para sa sampung piso, pwedeng-pwede na dahil malasa siya. Nandun yung alat. Mm. Ang laking bagay na to guys, ha? Lalo na sa mga taong nagtitipid. fifteen pesos mo, heavy na yung meal mo. Ang daming natutulungan ni Kuya. Try na rin natin tong puto niya. Bagong luto lang. Ang lambot. Try na natin. Mm. Yung puto niya, normal na lasa ng puto. Mabango din. Though wala siyang nilalagay na cheese. Pero not bad na, limang piso lang eh. Magrereklamo ka pa ba sa puto? Masarap yung puto in fairness ha, para sa limang piso. Ang laking bagay. So dito siya sa may kahabaan ng Commonwealth. Hanapin nyo lang yung building na C M I building. Pero bago nyo ma-reach yung C M I building, meron kayong pababa dito na makikita. Ayan siya. Doon siya nakapwesto. Actually, yung pwesto niya dito, one year pa lang daw siya. Pero ang nabebenta na rin niya, not bad na kasi one hundred to one hundred fifty na styro. Pero dati kasi dun sa pwesto niya, sa may seven eleven, nakaka seven hundred to eight hundred styro siya. Mix na ng bihon tsaka palabok. Tapos guys, hindi lang yun. three hours lang, sold out na siya. So I hope yung mga suki niya dati na hindi siya mahanap, nandito lang po siya. Sobrang good deal nito guys. At nakakatuwa rin dun sa may-ari. Dahil talagang yung puso niya para makatulong sa mga tao, lalo na sa mga nagtitipid at walang pangkain. Kasi imagine mo, kahit nasa kalsada ka, may fifteen pesos ka lang makakakain ka na nito eh. Yung mga nanlilimos, may fifteen pesos ka lang, makakakain ka na sa kanya. At masarap pa yung kakainin mo. Hindi lang yun, busog ka pa. Heavy eh.